Si Monmon ang Batang Matanong. Hello mga bata! Magandang araw! Handa na ba kayong makinig sa ating kwento? Ngayon ay pakinggan natin ang kwentong Si Monmon ang Batang Matanong. Isinulat ni Maricel M. Mendoza at iginuhit ni AILEEN D. CUNANAN mula sa City Schools Division of Cabuyao. Si Monmon ay limang taong gulang na batang lalaki. Mahilig siyang magtanong ng magtanong ng mga bagay-bagay sa kanyang paligid. Isang umaga ay may nakitang halaman si Monmon malapit sa kanilang bintana. Dahil hindi mapakali, ay tinawag niya ang kanyang ate na si Melba, na abala naman sa kanyang ginagawa. Maya-maya ay lumapit na rin ang kanyang ate. Ano ba iyon, Monmon? Ang tanong ng kanyang ate. Itinuro ni Monmon ang halaman sa kanyang ate at itinanong kung ano ang tawag dito. Naku, Monmon, iyan ba? Akala ko naman ay kung ano na ang iyong itatanong. Iyan ay gumamela, ang tugon ng ate. Ate, ang ganda ng kanyang mga bulaklak, may pula at dilaw, ang sabi naman ni Monmon. Hay nako, Monmon, lahat na lang tinanong mo, sabay talikod ng kanyang ate. Sabado ng umaga, dahil walang pasok ang nanay at tatay ni Monmon, ay maagang nagising si Nanay Meli. Naghanda na ito ng kanyang lulutuin para sa kanilang almusal. Maaga ring nagising si Monmon at ang kanyang ate. Magandang umaga po, nanay, tatay, bati ni Monmon. Magandang umaga rin, anak, ang sagot ni Nanay Meli. Halina kayo at kakain na tayo, ang sabi ni Nanay Meli. Sabay-sabay na nag-almusal ang mag-anak. Habang kumakain, ay tinanong ni Nanay si Monmon kung gusto ba nitong sumama sa palengke. Monmon, anak, gusto mo ba akong samahan sa palengke? Opo, opo, Nanay. Gusto ko pong sumama, ang sagot ni Monmon. O sige, tapusin muna ang iyong pagkain at tayo ay aalis na.
At nang matapos nga ang kanilang almusal, ay naghanda na si Monmon para sa kanilang pag-alis. Habang nasa daan at patungo sila sa palengke, ay abalang-abala si Monmon sa pagtingin sa mga bagay na nakikita niya. May napansin si Monmon sa daan habang sila ay papatawid patungo sa palengke. Nanay! Nanay! Tawag ni Monmon. Bakit po nilalagyan ng guhit at kinukulayan po nila ang daan ng kulay dilaw at itim? Pangungulit na pagtatanong ni Monmon kay Aling Meli. Monmon, anak, nilalagyan nila ng guhit at pinipinturahan yan dahil dyan ang tamang tawiran, ang sabi ni Aling Meli. Bakit po, nanay? Bakit dyan dapat dumaan? Ginagawa nila iyan para maiwasan ang aksidente. Ang tawag dyan ay pedestrian lane. Ah, kaya po pala nila kinukulayan, ang sabi ni Monmon, sabay kamot sa kanyang ulo. Hindi pa man nakakalayo, ay muli na namang nagtanong si Monmon. Nanay! Nanay! Hindi po ba parke po iyan? Turo ni Monmon kay Aling Meli. Oo anak, parke nga iyan. Bakit po kaya ang daming mga bulaklak at puno sa parke? May mataas na puno at maliit na puno. Kasi anak, ang mga puno at mga bulaklak ay nakakatulong sa pagpapaganda ng ating paligid at nagbibigay rin ito ng malinis na hangin. Ah, kaya po pala, nanay, ang sagot ni Monmon. O Monmon, nandito na tayo sa palengke. Huwag kang hihiwalay sa akin at maraming tao. Opo, nanay, ang sagot ni Monmon. Habang abala si Aling Meli sa pamimili, si Monmon naman ay mahigpit na nakahawak sa kanya. Nakita ni Monmon ang babaeng katabi ni Aling Meli na may kinukuha ito sa bag ng kanyang daladala. Agad namang kinalabit ni Monmon si Aling Meli. Dahil abala sa pamimili ay hindi agad napansin si Monmon. Hindi tumigil si Monmon. Nanay! Nanay! Ano ba iyon, Monmon? Saka pa lang sumagot si Aling Meli. Kasi po, itatanong ko kung ang wallet po ba ninyo ay pahaba at kulay asul. Oo anak, bakit? Ang sagot ni Aling Meli.
Kasi po, ang wallet ninyo po ay hawak ng babae, sabay lingon ng kanyang ina sa katabing babae. Aba! Akin ang wallet na hawak mo! Sigaw ni Aling Meli. Dahil sa nagulat at nabigla ang babae, ay nabitiwan nito ang wallet. Nahuli naman ang babaeng mandurukot. Maraming salamat anak, dahil kung hindi sa mga pagtatanong mo at pangungulit, ay maaaring nakuha na ng babaeng iyon ang aking wallet. Salamat anak! Sabay yakap kay Monmon. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento ngayong araw mga bata? Kung gayon, ay sagutin natin ang ilang katanungan. Unang katanungan, sino ang batang matanong? Tama! Ang batang matanong ay si Monmon. Pangalawang tanong, saan sila pupunta? Tama! Sila ay pupunta sa palengke. Pangatlong tanong, ano-ano ang mga lugar na nakita nila papunta sa palengke? Tama! Ang mga lugar na nakita nila papunta sa palengke ay ang pedestrian lane o pook tawiran at ang parke. Paano nakatulong si Monmon sa kanyang nanay laban sa mandurukot? Tama! Dahil sa kanyang pag-uusisa sa mga bagay-bagay na nasa kanyang paligid, ay nakita kaagad niya ang mandurukot na kinukuha ang wallet ng kanyang nanay sa loob ng kanyang bag. Dapat bang palagi tayong nagtatanong sa mga nakatatanda? Bakit? Ipaliwanag ang sagot. Tama! Mga bata, dapat palagi tayong nagtatanong sa mga nakatatanda upang malaman natin at maintindihan ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid, upang maiwasan na rin ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Mahusay mga bata, maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana'y may natutunan kayo sa ating kwento. Hanggang sa muli! Paalam!